May halos 2 pisong bawas singil sa kuryente ang Meralco ngayong buwan. Kasunod yan ng bagong utos ng Energy Regulatory Commission na hatiin sa 4 na buwan ang increase sa wholesale electricity spot market charges. Pero ngayon pa lamang, nagpaalala na raw ang Meralco sa impact nito sa mga susunod na buwan. Si Rod Lagusad sa detalye.
Bukod sa bawas singil sa kuryente para sa buwan ng Hunyo, pinaghahanda naman ng Meralco ang kanilang mga customer sa dagdag singil sa mga susunod na buwan. Ang adjustment dahil sa kautusan ng Energy Regulatory Commission sa lahat ng distribution facilities at electric cooperatives, kabilang ang Meralco, na utay-utayin ang pagkolekta sa loob ng 4 na buwan mula ngayong Hunyo hanggang Setyembre ang bayarin sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Para sa nanay na si Desiree na may pagkakataon na work from home, malaking tulong na may bawas ngayong buwan at hindi isang bagsakan na magiging dagdag singil.
Lalo ngayon na magpapasokan na, so yung masisave for the month of June, eh pwedeng maidagdag para sa pambili ng mga gamit ng mga bata, pandagdag sa pambili ng baon kasi by July, eh, start na naman ang pasukan. For July to September, for me kasi parang hindi naman nabago yung pagbawas at pagdagdag nila ng singil sa kuryente. So para sa akin, kailangan lagi lang tayo talagang handa.
Para sa buwan ng Hunyo, makakaasa ang Meralco customers ng nasa 1 peso and 96 centavos na bawas singil at hindi ang 64 centavos na taas singil na una nang inanunsyo. Kaugnay nito, ang kabuuang rate sa isang typical na pamilya ay nasa 9 pesos and 45 centavos per kilowatt hour kumpara sa 11 pesos and 41 centavos per kilowatt hour noong Mayo. Tinatayang nasa 392 pesos ang mababawas sa bilang isang residential customer na may konsumong 200 kilowatt hour. Ayon sa Meralco, mauusog din ang due date dahil sa nadelay ang pagbibigay ng power bill sa mga customer kasunod ng naging pagbabago para may sapat na oras sa mga tao na mabayaran ang kanilang mga bill.
Pero this early, we would like to manage the expectations of our customers. Kasi ngayon pa lang, nag-aabiso na kami na asahan natin yung upward movement ng generation charge component ng bills sa susunod na 3 buwan.
Ayon sa Meralco, nasa 77 centavos per kilowatt hour ang madaragdag kada buwan sa generation charge mula July hanggang September. Mula ito sa 500 million pesos na deferred generation cost mula sa mga supplier, kung saan kabilang ang Meralco na una nang inanunsyo at deferred WESM charge na nasa 8.4 billion pesos. Pero bukod dito ay may inaasahang pangdagdag na bayarin.
Dahil naibaba ng husto yung pumasok na WESM component sa June generation charge into ito, 2 pesos and 20 centavos. In the following month, when WESM charges normalize, so let's say it won't reach 7 or 8 pesos anymore, let's say it's 6 pesos. So it will still show an increase from 220 to whatever normal level WESM charges we have right now.
And on top of that will be the recovery of the 77 centavos per kilowatt hour.
Umaasa naman ang Meralco na bababa ang konsumo ngayong nagsimula na ang tag-ulan kumpara sa mga nakaraang buwan na mataas ang naitatalang heat index. Kaya ayon sa Meralco, kailangan tingnan ang magiging consumption pattern ng mga customers. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.